Uh, hello po, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty-six ng Enero two thousand twenty-four, ah, two thousand twenty-five. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas siyete treinta y singko ng umaga. Ah, yung yung nag kuwan na ako kanina, nag-vlog na ako, kaya lang walang sound. Kaya inulit ko ngayon, kaya medyo tanghali na ngayon. Uh, seven thirty-five na ng umaga, araw po ngayon ng linggo. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa kay Erwin Tulfo. Matagal na sana ito pero nakalimutan ko. Ngayon, napanood ko kay Engineer Toto Causing kagabi na medyo bumaba na yung rating niya sa mga survey. Bumaba ata ng five points o eight points. Kaya naisipan ko na mag-vlog patungkol dito. Matagal na ito na nakaready nung, nung mabalitaan ko noon na na-discuss din ng mga vloggers na siya pala ay nagkakaso ng dollar salting. Nahuli siya dyan sa, dyan sa international airport natin. Oh, na nagpupuslit siya ng dollar. Ayan po. Kaya tumakas siya, pumunta siya ng Amerika. At doon ay gumamit na siya ng ibang alias o ibang pangalan. At nakapasok siya ng Army, U S Army. Ayan po ano. Kaya uh, huwag po nating iboto. Kasi nga ay kung ang Amerika kaya niyang lukuhin, <laughs> hindi ba? Niloloko niya ang, ang, ang mga tao lang yan, hindi ba? Kaya huwag nang iboto yan. Ang title ko po ngayon ay Big No to Erwin Tulfo sa pagkasenador po. Hayaan na natin yan na party list siya. Uh, representative, matatapos na naman yan eh. Pero sa pagkasenador ay huwag po, huwag po nating iboto ang ganyang mga tao. Yan po ang nilalakad ko dito.
Uh, hindi naman sa naniniwala ako dyan sa mga survey-survey, pero uh, maganda kung, kung totoo man yan at ini-expect ko yan na bababa ang, ang rating yan kasi nga ay mai-expose po yan eh. O i-expose po natin na yung mga mali na ginagawa ng mga tur ng mga Tulfo Brothers. Noon pa wala na akong kwan dyan, wala na akong uh, sampalataya dyan sa kanila. Kasi nga yung tatay nila ay parang from enlisted men naging colonel. Ay questionable po yan. Bihira po nangyayari dyan na uh, ikaw ay enlisted man at magiging colonel ka. <laughs> Opo. Bihira yan o mahirap yan unless na mayroon siyang kinapitan siguro o gumawa siya ng ay kung ano man yan ay bahala na sila. Pero nga ay hindi maganda ang nakikita ko noon pa yan sa mga Tulfo Brothers na nagmumura. Akala mo eh wala na silang nagagawa na kasalanan. Pagmurahin nila o o sermonan nila yung mga <laughs> tao. Opo, ganun po yan. Pero nga ngayon ay sila ang nache-check, hindi ba? Kaya nga ay hinihikayat ko kayo na huwag, huwag suportahan yan, huwag iboto yan o mangampanya tayo para huwag iboto yung ganyan mga tao. Ay simple, pasasahurin mo yan, eh, hindi ba? O tapos ganyan lang ang gagawin nila, hindi ba? O. Uh, pero bago po ako magtuloy-tuloy ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin. Salamat po sa inyong lahat. Si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andre Senario, Juna Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Laguinho, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User K K, User X Q, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normi, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Dodges, Estrella Nombrano, Arian Mendoza, Nieves Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Olivier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ada Marie Aldisimo, Eli Casli, Marias Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers T V, Online Piculio, Prico Muobriak, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating suportahan at panoorin. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Boltin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C J Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Johnny Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawal di Carbonil, at saka si Attorney Silo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at subaybayan po natin sila at marami tayong matututunan, at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Uh, hinihikayat ko po kayo na huwag nating suportahan yan. Yan si Erwin Tulfo. Opo, kasi nga ay magluloko lang yan. <laughs> Opo. Ay pati U S ay niloko niya, hindi ba? O, aywan ko lang kung balikan siya ng U S dyan. Kasi nga dito sa Amerika, you cannot mess with the U S, ang, ang sinasabi nila. Babalikan ka at kukunin yung mga ari-arian mo. Ganyan nga sa nangyari kay Quiboloy, hindi ba? Ayaw umatin ni Quiboloy, hindi ba? O ayaw niya magpakita dito sa Amerika, sinamsam yung mga ari-arian niya. O, ganun po yan. Ay, you cannot mess with the U S. Yun ang sabi nila. Kasi nga, yan ang isang paraan nila para Makuha nila yung kayamanan mo. Opo. Babayaran nila yung magsusuplong. O, tapos ikukunin nila yung, yung kayamanan mo kasi nga ay illegal ka o nagkasala ka. Ganun po yan. Ganyan kay Quiboloy, hindi ba? O, ay, aywan lang natin kung may nagpatago kay Quiboloy ng mga politiko. Malamang ganun daw yan eh. Yung mga politiko ipinatago kay Quiboloy ang mga ari-arian dito sa Amerika. O, ay paano niya makukuha yan? Ay wala na kasi hindi siya sumisipot eh. Ganun po yan. Ngayon ay ito rin si, si Erwin Tulfo, malamang ganyan din ang mangyari. Kasi nga you cannot mess with America or with the U S. At ako, ini-expect ko na na kung nagawa niya yan sa Amerika na lukuhin niya, magpanggap siya o gumamit siya ng ibang pangalan, ay mas lalo na siguro dyan sa Pilipinas, kabi-kabila yan, <laughs> hindi ba? Ganun po yan. Kaya wag nang iboto yan. O, ito po ano, ang isi-share ko po sa inyo, ano, nakasulat po dito na si Jesus Christ po ang nagsalita nito sa Luke sixteen verse ten, yung mga tao daw na faithful sa maliit na bagay ay faithful din sa malalaking bagay. At yung mga tao naman na dishonest sa maliit na bagay ay dishonest din sa malalaking bagay. O, ay sinong kukontra dyan? Wala. Walang kukontra dyan kasi nga ay salita po ng Panginoon yan eh. O, at tayo ay ginawa lang ng Panginoon. Kaya alam niya tayo ah. Alam niya ang ating damdamin. Alam niya ang nangyayari sa atin. Ang tao daw na faithful sa maliit na bagay ay faithful din sa malalaking bagay. Ang tao daw na dishonest, hindi ba? Ay dishonest po yung ganyan eh. Hindi ba? Magpapanggap siya o mag gagamit siya ng ibang pangalan, hindi ba? At ang masama pa dyan, niloloko pa niya ang mga tao. Lalo na, ay hindi mo maluloko ang mga tao dito sa Amerika. Nung sinabi niya na nag-T N T siya o nahirapan siya o nagsikap siya, ay kung T N T ka dito, hindi ka maka-join ng army. <laughs> Ganun po yan. Paano kang makapag-join ng army? Ang totoo niyan, piniki mo ang identity mo. Gumamit ka ng ibang pangalan na kunyari ay pinanganak ka sa Hawaii. Oh. Ganun po yan. Pero ang katotohanan pala, matagal ko nga sanang gustong i- i-vlog ito eh. Nung nabasa ko o pumutok sa mga social media na nahuli pala siya ng dollar salting. Oh.
Ganun yan. Kaya umalis siya dyan sa, <laughs> dyan sa Pilipinas. Ayan pala. Oh. Tapos sasabihin niya, nag-T N T siya. Kalukuhan yan. Hindi ka tatanggapin dito sa, sa dito po sa Amerika, pag T N T ka, hindi ka tatanggapin ng anumang trabaho. Kasi nga, makakasuhan din yung kumpanya na tatanggap sa'yo. Makakasuhan sila, pamumultahin sila. Yung iba siguro na, na patago-tago, yung maliliit lang, pwede siguro. Halimbawa dyan sa nag-aalaga ng matanda, ayan, ay pwedeng itago yan eh, kung isa o dalawa lang ang inaalagaan mo matanda. O, nagre-relibo kayo. Pwede yan mga ganyan, under the table yan. Pero delikado rin yan kasi kung nahuli nga eh. O. Basahin ko lang po ano, I tell you, si Jesus Christ po ang nagsalita nito ano, sa Luke sixteen verse ten, I tell you, use worldly wealth to make friends for yourselves, so that when it is gone, they will welcome you into eternal dwellings. Ayan po. Yan, yan ang nakasulat. Use your wealth to make friends for yourselves so that when it is gone, kung nawala na yung pera mo o yung kayamanan mo o yung pwersa mo, they will welcome you into eternal dwellings. Yan na, ito na. Whoever is faithful with very little will also be faithful with much. And whoever is dishonest with very little will also be dishonest with much. Ayan po. Oh. Ay dishonest siya dyan, dyan sa mga ganyang bagay, hindi ba? Nagpanggap siya, hindi ba? O, gumamit siya ng ibang pangalan. O, di ba? O, kaya ganun na yan. So, if you have not been faithful with worldly wealth, who will entrust you with true riches? Ayan po ang sinabi ni Jesus Christ. Oo nga naman, hindi ba? O. Ay manluloko, ay bakit mo pa ibubuto yung ganyan? O bakit mo pa pagkatiwalaan yung ganyan na maging leader o maging senador, hindi ba? Huwag nang ibuto yan at mangampanya po tayo na huwag ibuto yan. Kawawa lang ang bansa kung ganyan ang mga senador. Tama na yan si Robin Hood Padilla dyan na kung saan ay yan ay bunga. Hindi ba? Si Robin Hood Padilla ay bunga lang yan ng Smartmatic. Tama na yan ganyan. O, okay na, padaanin na natin yan.
Kaya nga galit na galit ang mga tao kay Duterte kasi nga ay iyan ang nagpa, naging senador yan, eh, yan si Robin Hood Padilla po eh. Opo, dinaya po nila ang eleksyon noong twenty twenty-two. At noong twenty nineteen naman, pinatay naman nila ang ilaw. Ganun po ang, ang nangyari dyan. O, pinatay nila ang ilaw. Ayan, ay si Bong Go ay senador na, hindi ba? Nung binuhay nila eh, alauna na ng umaga eh. O, alauna ng umaga ay ito na, sabi nila, ito na mga panalo. Ayan na. Di ba? Proverbs eleven verse three, the integrity of the upright guides them, but the perversity of the faithless destroys them. Ayan po ang nakasulat. The integrity of the upright guides them, but the perversity of the faithless destroys them. Oh, ay wala ngang integrity ang ganyan eh. Kasi nga niluluko nila, hindi ba? Manluluko, hindi ba? Oh, iiba, iibahin ang pangalan, hindi ba? Oh, o gagamit ng ibang pangalan. Ayan po. Ngayon, ito pong First Timothy ay inaatasan po tayo na i-examine sila, yung mga leader natin, o i-test sila, yung magiging leader ng simbahan natin. O, yan po ang sinasabi sa First Timothy three ten. Additionally, they must first be tested. Yung magiging pastor siguro o magiging leader natin dyan sa mga simbahan, they must be tested. Then, if they are above reproach, ang ibig sabihin, walang kaso, walang record, o hindi sentensyado, hindi ba? Ay let them serve as deacon. Ang nakasulat dito ay, uh, dito ay deacon. Kasi nga ito ay patungkol sa simbahan. Pero pwede rin natin gamitin yan sa pagpili ng mga leader natin sa anumang asosasyon o lalo na yan sa gobyerno. Ayan po. Additionally, they must first be tested. Hindi ba? Oh, tama naman, hindi ba? Yan po ang, ang kwan ng Biblia. Oh. Then, if they are above reproach, above reproach ba sila? Ay hindi, eh. May mga record nga eh. Hindi ba? Si Robin Hood Padilla nga eh, tinakbuhan yung magbabalot na na nabunggo niya, <laughs> hindi ba? Diyan sa Pampanga, sa Angeles. Kaya nga nahuli siya dahil sinundan siya ng ng pulis. O, nakita yung mga baril doon sa likuran ng sasakyan niya. Ayan po, caught in the very act po yan. O. Ay kung ang magbabalot ay tatakbuhan niya, hindi ba? Ay walang kwentang tao yan, ganyan. Dapat bayaran niya ah. Bayaran niya ah. O, dito nga sa Amerika, pag nakabunggo ka, eh, oo, kumusta ka? O, o baka ano masakit sa'yo? Ganun ang tinatanong eh. Ayan, tinakbo, magbabalot lang eh. Magkano na lang yung balot, hindi ba? Dito po sa amin, dito sa Zambales noon ay mayroong yung ganyan din eh. Nakabunggo siya na mag, mag-ice cream. Binayaran niya, hindi ba? Binayaran niya kasi nga hindi pa siya marunong magmaneho, ay nabunggo niya yung kwan, yung mag-ice cream. Yung yung pinapasan lang na ice na, na ice cream. Oh. Nawasak. Binayaran niya. Ay ito si Robin Hood Padilla, tinakbuhan. Ayan po eh, hindi ba? Oh. At ito naman si, si Erwin Tulfo ay kung nagagawa niya yan sa Amerika, naku po, babala na po sa atin yan. Kaya nga nilalakad ko po o kinukumbinsi ko po kayo na huwag nang iboto yung mga Tulfo na yan. Opo. Kasi may pagbabasihan po tayo eh. Kung faithful sila sa maliit na bagay, hindi ba? O, faithful sila sa malaking bagay. Pero kung dishonest sila sa maliit na bagay, ay dishonest din sila sa malalaking bagay. Ayan po ano. O sige, at hanggang dito na lang po ano, at medyo namamaos na ako kasi nga eh, pangalawa na ito. Yung una walang <laughs> sound eh. Yung una walang sound, kaya inulit ko po ngayon, medyo na namamaos na po ako ano. At, at uh, bago po ako mag-umpisa ay nananalangin po ako na sana yung nakikinig ay magkaroon ng wisdom na nanggagaling sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.